Hi guys! Welcome to my YouTube channel. Ayan, magluluto ako guys ng aming tanghalian. Ang gagawin kong ginataang puso to guys. Tapos, itong manok naman. Ayan, ito namang manok guys ay gagawin kong adobo at saka chicken sotanghon soup. Ayan, hiwain ko lang to guys. Ayan, itong manok. Pero lilinisan ko muna to guys. Kukunin ko lang to mga banana blossoms kasi ibibilad ko sa araw. Ayan, maganda kasi ito pang isama sa adobo at saka humba. Ayan. Tanggalin lang natin para hindi sayang. Kasi para hindi tayo bumili sa palengke. Gagataan ko nga pala to guys, tong puso. Ayan, dyan muna kayo guys. Ayan guys, tapos ko ng balatan. Ayan, meron ako ditong bilao, DIY, nilagyan ko siya ng tali. Ayan, ibibilad ko siya sa araw. Ayan, lagyan natin dito. Ayan guys. Ito na yung mga banana blossom. Ayan, ibibilad ko yan mamaya. Unahin ko muna guys, hiwain tong mga manok. Ayan guys, nahiwa ko na. Ito yung pang chicken sotanghon at ito yung pang adobo. Ayan, timpla natin guys tong pang adobo. Lagyan natin ng konting asin. At saka paminta. Ayan, bawang. Haluin natin guys. At lagyan din natin guys ng luya. Ayan. Salang na natin guys. Ayan, ganun din guys sa sabaw. Timplan din natin ng asin, paminta, at saka bawang. Ayan. Lagyan natin ng bawang. Tapos, luya din. Ayan, haluin lang ulit natin guys. Ayan, salang na rin natin guys. Ayan, sabay na sila lutuin. Ayan. Ayan, haluin lang natin to guys. Ayan, pag ganyan na guys, ang itsura ng ating manok, maglagay na tayo ng kalahating Knorr chicken cubes. Ayan, haluin lang natin to. Ayan, lagyan natin ng tubig. Ayan, hintayin lang natin guys kumulo. Ayan, dito naman guys, maglagay tayo ng star anise at saka dahon ng laurel. Ayan, haluin lang natin to. Lagyan natin toyo. Suka. Konting asukal. Hintayin natin guys kumulo. Ayan guys, kumulo na. Ayan guys, kumulo na. Haluin lang natin to. Ayan, after mahalo, takpan natin. At lutuin natin sa mahinang apoy. Ayan. Ayan, balikan naman natin guys itong puso. Ayan, tatadtarin natin to. Tanggalin lang natin itong pinakaano niya. Ayan.
Ganito guys kami mag ano sa probinsya. Ayan guys, pag ganyan na guys, ayan, iwain ko lang to ng maliliit. Mga ganyan. Ayan guys, pagkatapos mahiwa, ayan, tatarin nyo lang guys ng ganyan. Hanggang sa maging pino. Tapos itong pinakano guys, pwede nyo itapon, huwag nyo isasama to. Ayan. Ayan guys, after matadtad, lagay natin sa lagayan. Tapos lagyan natin guys to ng asin. Ayan. Para ang ampalaya din guys, kailangan natin itong ano. Ayan. I-set aside after mahalo. Tapos pag medyo basa-basa na, saka natin pigain. Pero ako guys, idiretso ko na kasi wala ng oras. Gutom na mga person. Ayan, masarap din to guys sa ano, sa dinuguan ilagay. Ayan. Dito muna tayo guys sa adobo. Ayan, kumulo na. Haluin lang natin to. Ayan. Madali lang to maluto guys, itong adobo. Hintayin lang natin ito mag-evaporate hanggang sa kumunti na yung ano niya, sabaw. Ayan, dami pa nga sabaw. Ayan, hindi ko yan nilagyan guys ng tubig. And then, ito namang sabaw. Ayan. Lagyan natin guys ng carrots. Haluin lang natin. Lagyan natin guys ng sotanghon. Dagdagan natin ng konting asin. Medyo matapang pa guys. At saka paminta. Ayan. Tapos, hintayin natin lang guys itong kumulo. Ayan, pwede na itong iserve ang ating sotanghon. Ayan, habang naghihintay tayo magpakulo niyan, lagyan na natin ng spring onion para mas lalong sumarap ang ating sabaw. Ayan. Ayan, luto na rin guys itong adobong manok. Ayan, okay na yung ganitong ano, sauce kasi hinahanap nila namin yung sabaw minsan. Ayan. Ayan guys, ito na yung manok, adobong manok. At saka sotanghon soup, chicken sotanghon soup. Sinalang ko na rin guys itong gulay na puso ng saging. Tapos lagyan natin ng sibuyas. Saka bawang. Dagdagan natin kasi kakaunti lang. Lagyan natin ng pamintang durog at pamintang wasak. Ayan. Pino pala. Tapos lagyan na natin guys ng dalawang 200 gram na gata. Ayan, kakang gata. Ayan, side natin to guys. Lagyan na rin natin guys ng Knorr 4 cubes. Kalahati lang. Saka haluin natin. Huwag muna natin to guys takpan. Ayan. After natin mahalo at pag kumulo na, saka natin takpan.
Luto na guys tong ano, puso ng saging. Ayan, tinikman ko na siya. Okay naman ang lasa. At saka luto na yung gulay. Ayan. Hindi ko na rin to guys tinakpan. Kasi nga pala, ito ay ano, unang gata. Sa probinsya kasi guys, pangalawang gata. Doon muna namin niluluto sa pangalawang gata. Saka namin tinatakpan. Tapos pag unang gata, yun na yung hindi na tinatakpan. Para siya magmantik-mantika ba. Ganon ang purpose nun guys. Ayan, luto na. Ayan, kain na tayo guys. Ito na yung chicken soup, chicken sotanghon soup. Tapos ito yung adobong manok. And then, at ito yung last gulay na saging, puso ng saging. Ayan, hindi partner yung aming mga ulam. Ayan, kasi ito guys, kasi puso ay malapit ng ano, masira. Ayan, natutuyo na kasi yung mga ano niya. Kaya niluto ko na lang kaagad. Ayan, kain tayo guys. Ito yung aming tanghalian. Thanks for watching. Bye-bye.